Ang buong akala ni Olga ay sa Quiapo ang punta ni Tanggol makatapos nakarating sa kanya na ito ay nakatakas, kaya't muling nagpakita itong si Olga kala Tess para alamin kay Tess kung nasaan itong si Tanggol. Nasorpresa naman itong si Tess sa biglang pagsulpot ni Bing at masama din niyang ibinalita kay Bing na hindi na umano nakatira sa kanya si Tinding. Dahil dito naisip ni Olga maaring hindi na nagpakita itong si Tanggol. Hindi batid ni Olga sa kanyang pagdalaw sa Quiapo ay itong si Edwin ay pagalagala lang at nakita siya ni Edwin nakausap itong si Marites. Sobrang nagtataka naman itong si Edwin kung paano umano nagkakilala itong si Marites at Olga. Nararamdaman ni Edwin na may mali umano kay Olga na hindi ito alam ni Alberto Este Ramon. Naisipan naman ni Edwin na kailangan niyang gamitin ang kanyang natuklasan bilang palanggalang ito laban kay Ramon. Sa ganitong paraan umano ay hindi siya gagalawin ni Ramon sa kanilang pagkikita. Pero naisipan din ni Edwin na kailangan niya ng kunan ng larawan itong si Olga. Para sa ganitong paraan ay maniniwala itong si Ramon sa lahat ng kanyang sasabihin. Napagtanto naman ni Edwin na konektado itong si David at si Berino sa natuklasan niya at sa pagdalaw ni Olga sa Quiapo. Kaya't sinabi sa isip ni Edwin na kailangan umano niyang malaman ang totoo bago sila magkita ni Ramon. At samantala sa kabilang banda, nalaman din nila Bin kung sino ang pangalan ng asawa ni Mokang at nakarating din sa kanila ang pagpuga ni Tanggol, kaya't nakakatiyak silang lahat na sa kanila punta itong si Tanggol para alamin sa kanila ang pangalan ng asawa ni Mokang. At habang hinahabol naman sila Tanggol sa mga lispo, dinala ni Marcelo itong si Tanggol sa kanyang tinutuluyan dahil patagong lungga ito at nagkataon naman na magkakilala din sila ni Primo nang ibinanggit naman ni Tanggol sa kanya na lalapitan umano niya sila Primo at Bin. Samantala habang pabalik naman sila Bin at Berting sa kanilang lungga, sa hindi inaasahang pangyayari ay nakasalubong din nila itong si Tanggol at natutuwa naman itong si Tanggol, lalo na rin itong si Bin at Berting. Dahil sa pagtakas umano ni Tanggol, hindi ibig sabihin na kinonsinti nila kundi para din umano iwasan ang mga pinagagawa ni Chief Espinas para kay Tanggol na gumawa umano ng krimen. Sinabi ni Bin at Berting kay Tanggol ang buong pangalan sa asawa ni Mokang, pero kilala din pala ito ni Marcelo at sinabi ni Marcelo na hindi umano basta-basta itong si Alberto. Kaya't pinayuhan niya itong si Tanggol na hindi umano basta-basta sumugod at kailangan umano pagplanuhan ang bawat galaw na gagawin ni Tanggol dahil kailangan umano ni Tanggol na tapatan ang asawa ni Mokang. Para sa ganitong paraan, ang asawa ni Mokang mismo ang lalapit sa kanya at kapag sila'y bumagsak na, hindi na mahirapan si Tanggol na tapusin ang buhay nito.